Hi guys! Nandito naman tayo sa Clayanna's. Ayan, Clayanna's Premium Homemade Handmade. Masarap ang mga pagkain nila dito. Ayan. Ilang beses na ho tayong bumabalik dito. Hello guys! Ayan, nandito tayo sa bahay at ito na yung ating Eh, ayan na yung ating masarap na galing sa um, Clayanna's. Tapos etong, wow! Ano siya? Parang siyang donut. Donut. Hindi ko alam kung donut ha. Parang tinapay siya na may donut. Tapos eto pa. Hindi ko alam kung ano to. So titingnan natin yan lahat. Tapos eto pa. At eto, eh, ito pinaka gusto ko. Ano to? Ensaymada. Ensaymada na may cheese. Ayan, parehas. Ensaymada na may cheese. So tara, tikman na natin. Eto na, syempre, unahin natin ang aking gusto, ang ensaymada. Ang bango. O, diba? Cheese pa lang, mabango na talaga. Eto ang ensaymada. Tingnan, tikman natin. Mm, sarap. Ang sarap kasi ang daming cheese. Mm. Ano yung kulay dilaw? Cheese din ba yun? Cheese din siguro yung kulay dilaw. Yeah. <laughs> Sarap. Mas masarap to dun kaysa isa namin binibilhan. Hindi, tikman mo. Kasi doon sa binibilhan natin na ano, doon din sa labas ng Unitop.
Hmm, kakagat.
<laughs> Diba?
Kunla pa naman.
Pasubo.
Kunla yun eh.
Cheese nga ibabaw. Ito isama-sama mo kasi ng tinapay.
Ayun nga eh. Yun eh, makakagat ko baga.
<laughs> Ah, diba?
Sarap.
Sarap. Huwag na siyang videoan kasi nakahubad siya.
Ano, kahit tinapay lang, masarap talaga. O, diba? Mauubos ko na kaagad isa. Dalawa pala kami dito.
Akin yung isa ha?
Hmm, sa'yo nga. <laughs> Hmm. Mauubos ko na talaga siya. Mamaya, try ulit naman natin yung iba. Ito yung isa, try natin to. Hindi ko maano, hindi ko ma-notice kung ano to. Pero ito ay cinnamon roll. Ayan, isa rin sa paborito ko. Doon, ako nasa U A E dahil ako ay gumawa na rin ito kaya alam ko kung paano paggawa nito. Sobrang matrabaho lang kapag gumawa nito. Tikman natin. Hmm, ang sarap. Ang sarap. Ang mas nakakapagpasarap pa kasi dito yung sauce niya.
Hmm. Hmm. Ah.
Maya. Apa.
Ako pa na ano. Sige.
<laughs> May nasingit ng isa. Oh. Hala, ang sarap. Oh, ayan, tingnan niyo. Oh, ang laki niya. Oh. Ilalagay ko sa ano, ilalagay ko yung Facebook page nila. Check nyo yung Facebook page nila. Tapos pwede kayo mag, ano, mag-order sa kanila. Hala. <laughs> Oh. <laughs>
Sarap nga. Sarap ng tinapay kaya.
Mm. Ito yung sinasabi ko sa'yo nung isang araw na gusto kong gawin. Kaso, akunti na yung cinnamon powder ko. Mm. <laughs> Kain, takumin ko kayo. Sobrang sarap. Mm. Try ulit natin yung iba. Ito naman yung isa, yung para siyang donut. Ayan o. Oh. Try din natin. Mm, ano masarap. Mm. Donut talaga siya. Yung pagka tinapay niya, donut. Sarap. Sarap, tapos meron siyang nasa ibabaw. Mm. Sarap niya. Alam niyo ba, mura lang to. Check niyo yung page nila. Ang dami nilang mga ano, ang dami nilang mga, ang dami niyong pagpipilian. Lalo-lalo na ngayong Christmas, ang dami. Ito naman yung isa. Hindi ko alam kung ano to, para, pero para siyang mamon. Ayan o, ganyan o. Ayan, tikman din natin. Mm. Sarap. Parang siyang ano, ang tawag dito?
Kalimutan ko ang tawag. Yung parang, yung, yung parang ginawa ko, yung braso ni Mercedes pa yun. Parang ganun. Sarap kasi may cheese siya sa loob. Tignan nyo. Kita nyo ba yan? Ayan o, may cheese yan. Tapos sa ibabaw niya, may asukal. Sarap. May asukal tapos may cheese. Mm. Mm. Pwede ko ito ubusin kasi dalawa siya. Mm. Mm. Pang isa sa asawa ko. Yung ensaymada, dalawa din. So, tig-isa kami. Sarap. <laughs> Mm. O, diba? Kahit hindi na ako magtanghalian. Ito na natanghalian ko. Kararating na kasi namin galing dun sa Calapan. So, yun lang. Grabe, ang sarap. Sobra. Check niyo yung page nila. Ilalagay ko dito sa ano, sa comment section yung kanilang page. Order na rin kayo, lalo na yung mga nasa Calapan. Ang ano nga pala nila, ang ang pwesto nila, may pwesto sila sa Robinson. Malapit lang sa may ano, malapit lang sa may, may mga inasal. Tapos meron din sila sa sa New City. Meron sila sa New City.